Magandang umaga po sa inyong lahat. You're watching BeupTV. Andito pa rin tayo sa area one. Ito yung mga hose na binili natin at saka dinala natin natin nung nakaraang araw. Ilalagay namin dito. Yung uh, area four, meron tayong water na doon. Meron ng uh, gripo at saka meron na tayong uh, source ng tubig doon. Dito wala pa eh. Si Dodo Edber dito lang uh, umiigib sa ibaba. So gusto niya mayroong gripo. So bumili tayo ng hose. Ito na. So ikakabit namin ngayon. Oh, punta tayo dito. Ito si Butsoy. Oh. Si Butsoy yung kasama natin. Si Dodo Edber nandito na sa kabilang dulo. Hinihila na. Oh. Tingnan natin dito dyan. Saan tayo dadaan dito? Hindi pa masyadong malalim yung tubig kasi kakaulan pa lang. Summer kasi. Ayun si Dodo Edber. Mm. Punta tayo. Baka may mga ahas dyan, Doy. Doy? Basta pa man. Og dalayo pa. Oo, sige. Dito lang tayo dyan. Huwag na tayong sumama doon siguro. Masiot daw. So sa itaas siguro kami dadaan. Oo. So kuna muna si Dodo Edber dyan dito. Habang hinihila ya. So doon papasok doon. Oo, hindi pa naka, kuwan, hindi ka pa lumaki yung tubig eh. Pag yung tubig lumaki na, pag marami ng ulan, mawash out tong lahat na basura, itong mga dahon na to. So magiging malinis to, yung matitira dito, mga bato na lang. So dito dadaan si Dodo Edber. Pwede din siguro di tayo dyan dumaan dyan. Or dito tayo sa kabila. Oo, madumi daw, makuan, ma delikado daw. Kasi baka masugatan kami. So sabi niya doon kami sa kabila dadaan. So abangan kami na, doon na kami abang doy sa kabila. O sige, balik tayo dito dyan. Oops. Nakatakot dito, baka may ahas. Oo, dupong. Yung dupong, yung ahas na ginumos yun eh. Wisan? <laughs> Huwag kang magbiro ng hindi maganda. <laughs> Magbiro ka lang ng ibang bagay, huwag lang ahas. Uh, ako ayoko na sa ahas kasi ayoko nang pumatay ng ahas eh. <laughs> Marami nang napatay ko na ahas eh. Ay ayoko nang dagdagan. Ito nagkaka ano na nagkapilo-pilo na ako, soy. Soy, tan soy. Nag nagkakagulo na ang buhay ng host natin. Doon sa kabila. Hindi pwede, hindi lalabas yung tubig dito pag ganito eh.
Ang mahal-mahal, ang nipis-nipis. Sobra talaga yung mga nagbibinta ngayon. Ng, yung bili nila mura-mura, ibibinta nila ng mahal-mahal sa tao. Yung quality hindi pa maganda. Balikan natin itong isa. Baka ma... Doy lang, doy! Ayusin muna natin. Hmm. Flexible, ha? Hmm. Yan, himasin lang pala. Hmm. Yan na, okay na. O, sige, doy! O, sige, butong, butong. Hila, hila. Sige, sige. Ayusin mo, soy. Okay, os. Dalang, dalang, dalang. Maraming, kwan eh. Sir, maraming diferensya eh. O, sige. Butong, butong. Oh. Dito natin, dito, teka, teka, teka. Akyatin to. Diyan. Ha? Dalang, doy, dalang. Kailangan natin dugtungan. Yung pandugtong natin ibang size. So, sana yung kupling? Ha? Ah, meron na? Meron nga. <laughs> Hindi naman kasi ah. <laughs> May kupling tayo eh. O, kunin mo, kunin mo doon kupling, kupling soy. Biya ko na, kunin ang hubad nito. Maglalagay sana ng kupling para maidugtong dito. Yan. So, ito siguro putulan to. Wala tayong lagari eh. Dapat lagari sa bakal. Mm. Ang galing ah. <laughs> One, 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 one lang, one, one shot. <laughs> Lilinisan lang natin ang ating dila. <laughs> Didilaan natin, soy. <laughs> Kasya kaya to? Mm, sige, lagyan mo na ng uh, solvent. Ayan. Sobra, dugangin, soy. Mas maganda para makapit siya ng mabuti. Oh. Yan. Oh, tama na, tama na. Oh, idugtong na. <laughs> Ayos, ayos. Mamaya na, mamaya na natin pahila kay Dudu Edber. Oh, ito muna dyan. Ayusin natin to. Ito pa yung isa, oh. Okay lang naman kasi pwede bumalik naman sa sa dati. Hindi naman sa nasisira. Yung problema dito pag uh, nabutas. Pero ito okay naman eh. Hindi naman.
Okay. Okay na guro? Oh, may water na mamaya si Dudoy Edber. <laughs> Hindi na siya mag hindi siya iigib. Hmm. Sige. Hila, hila, hila. Malayo pa, Doy? Malayo pa? Pwede mo pa hilahin, hilahin mo. Wala to, wala to, wala to sa radyo mo. Meron tayong radyo eh. Doy! Pwede mo pa butongon ah. Mayari pa. Pwede mo pa sa kwan, pwede mo pa sa kwan. Unoson, punta tayo doon dyan sa kabila. Ikaw na bahala dito, Soy. Yung mga tumutu tumutupli, ayusin mo. Okay. O, sige. Kunin natin yung radyo. Okay. Mukhang sira na itong radyo ni Dudoy Edber ah. Yung antenna. Oh. Oh. Soy. Ara. Soy, soy. O, sige, punta tayo doon. Dito na si Dudoy Edber eh, sa kabila eh. Gusto na ni Dudoy Edber magkaroon ng uh, water supply eh. Na hindi na siya umiigib. Maraming kawayan dito ah. Kakakopra lang ni Dudoy Edber noong nakaraan eh. Ito pa yung mga bao ng niyog oh. Punta tayo. Saan na kaya siya? Diyan. Layo pa yan. Ah, dito lang yun. Ito lang daw pan. Dubusay nga gamay. Doy! Soy!
Go, go!
Laba pa na, laba.
Laba pa, laba, sige pa!
Ah, <laughs> ah, sobra naman to. Ah, sumakit yung baywang ko. <laughs> Kung wala ako sang buta, ano na. Pag walang buta, disgrasya.
Sige pa, sige pa!
Kasako man, dali lang. <laughs> Oo, soy, oo. Pwede pa daw. Doy?
Sige pa, sige
Sawa. Ah, dito sa kabila. Mera pa, soy, mera pa. Pwede pa, soy? Oh, why na? Soy, soy.
Sige pa, sige pa, sige pa!
<laughs> Okay, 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 okay. <laughs> Hmm, dito tayo. Dito daw kukuha ng source si Dudu Edber. Hmm. Pwede din sa doy. Oh, pwede na. Muna din nga wala ka kuha ng tubig kag. Dire pala doyo. Oo, dara oo. Tinluan siguro anay. Linisan muna. Pwede man da, pwede man kan dire oh. Oo. Abo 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 pa ito. Oo, layo pa to ya. Pero okay na na may tubig na. Malinis yung tubig. Oo, soy, soy.
Go, go. Gamay pa, gamay pa. Sige pa.
Okay na, okay na. Uh, okay na, okay na.
Eh, daw tama-tama naman gusto mo, birane.
Timas man namin kung tama-tama sa birha eh. Very good eh. Abi ko may nagsugpon patada nga gamay.
Ara pa.
So isa pa siguro ka ba to? Ayan, kunin na na. Oo, baka masugatan ka dyan. Matalim eh. Merong matinik kasi ito. Hirap to pag uh, nasabit yung mukha mo dito. Ilang, ilang, uh, oh, ito mo, oh. Nakakadikit yung tinik. Pag tumama to, siguro may mga sampung tinik siguro nakakapit sa mukha mo. Oh, pagandahin mo na lang pag wala, kapag may time ka na. Oo. Oo. Ayos na yan. Yawan na sa sina. Oo, sige. So balik tayo doon. Tingnan na lang daw. Balik na tayo doon dyan. Kailangan balikan ni Dudu Edber yung ating hose kasi merong nakatupi dito doon kanina na hindi ko nakita eh. So babalikan niya kahit, kahit anong lakas ng tubig dito sa itaas, pag nakatupi doon hindi lalabas yung tubig doon sa kabilang side. Balik tayo doon. Huwag naman sana tayong madulas sa ngayon. <laughs> Ito, may tinik to. Oh, dandahan lang tayo. Oh, oh. Hmm. Ikaw na dyan, Doy. Oh, dito na tayo. Balik na tayo doon. Para ma-prepare yung gripo natin sa kabila. Tulong tayo doon. Ah. Ayos. Doon tayo. Marami ng damo. Nung nakaraan, ang linis-linis dito eh. Ah, ayos. Saan na si Butsoy? Ah, nandun daw sa... Iwan ko may tubig na. Tingnan natin dito dyan. May tubig na. Kawawa yung kuha natin sa kambing to.
Kaya lang, okay naman ang kambing ah. Hmm, ito na si Butsoy. May tubig ah, Soy? Wala, wala pang tubig ah. Walang tubig. Anong ibig mo sabihin, Soy? Hindi, hindi gagana kasi mas mataas dito? Daw mataas man itong kwata dyan, oh. Mas mataas to ya eh. Baka may nakatupi. Baka may nakatupi dyan. Damo da bala sa isang sangit. Mga oh, masangit kita. Maraming uh, patalim dyan. Ito yung mga masakit oh, pag tinamaan kanya, no. Meron sa mga tinik. May na, merong mga part na natutupi kasi yung hose eh. So hindi pwedeng makadaan yung tubig kasi nakatupi. Mukhang palpak to ah. Huh. Hmm. Wala kasi dito si Kabos eh. <laughs> Si Kabos, si Bongbong eh. Eh Bongbong uh, also known as Kabos ah. Palaging kinakapos ng kwan eh, ng pangangailangan. <laughs> Si Kapos. Si Bongbong Kapos. Wala akong gaan-gaano. Oo, kung hindi sa kung hindi sa pwedeng akyat dito kasi sabi daw mataas dito. Dapat doon may tubig sa ilalim eh. Wala eh, wala oh. Wala oh, wala talaga ng laman oh. May nakatupi doon siguro o baka may nagbara sa sa hosa dito doon sa dumi, dahil sa dumi, maraming mga dahon, no? Pwede din doon sa pinaglagyan ni Dudu Edber. O, pupunta tayo. Buksan mo ng isang kahang beer. <laughs> Maglasing tayo dito. Ah, okay. 'Di ba? Sarap ng buhay dito sa uh, bundok. Hintayin lang natin kung ano yung uh, mga mangyayari sa ginagawa natin dito. Ang lamig. Okay dito ah. Wala oh, dyan, oh, wala, wala talagang laman. Wala talagang laman. Hmm, tawagin natin, tawagan. Soy.
Nay, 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 nay.
Nga hunoso na.
Sa ubos di, di sa ubos oh.
Ano, ano butongon naman? Butongon de?
Puto nga da kay sobra.
Oh, sige, sige. Tiwa wala sa may nagapilo da.
Way, way. Sige pa, butong pa.
Tinga wala sa tubig nga nagagwaw. Okay na, okay na.
Okay na? Soy, saan ka na, Soy?
Okay na, okay na.
Okay na, pero wala tubig.
Oo, oo. Dapat makan niyo, kas. Nung tabunan tayo.
O, sige, kas ah.
Ano na, dala na, uh, butong-butong naman di gamay.
Kagina, ginapinabutong mo di sa amo, subong pabutongon mo, patuldon mo naman kami. Ano?
Ano, di lang, di lang, di lang kami lang butong. Di lang, di lang.
Ano gid bala? <laughs> Nakakagulo ka ang kausap, Soy?
Ay, may pagkita tubig.
Wala, gidya. Baka may mga dahon na nakatapal sa bunganga ng ating hose.
Way, way, way.
Pag uh, mayroong nakatapal, sampalin mo eh, ang bunganga ng hose. Pag waay-waay mo karon wala di tubig gapon, no?
Ay, di lang, dugay pa man, galagbong na, galagbong.
O, sige, boss. Okay, boss. Soy, soy, soy.
Ano?
Ah, wala. <laughs> Kalukuhan to. <laughs> Oh, kumakaway ang dahon dyan, no? Malamig. Maganda yung hangin. Ayos, ayos dito. Si Dodo Edgar mukhang hindi naglilinis ng paligid ya. Soy, soy.
Go, go.
Do lagi daw. Do hindi man kamo kabalo. Meron, meron na, meron na daw.
Ay, bye, guide.
May, may, meron na daw. Puntahan namin doon sa kabila. Hmm, sige. Teka, mag ay, susuot ako ng susuot ako ng aking buta muna, soy, ha. Teka, boss, ha. Sana may tubig na, guys. <laughs> Hmm, tingnan natin. Hmm, suot tayo ng sombrero. Hmm.
Ara na guro, ara na. Ara na dyan. Mabigat na dito eh. Hintayin mo lang. Wala pa dito. Ah, meron na. Mabigat na oh. Oo, doon rin mabugat na diyaw.
Kaya lang ko siya banyo ibutang, di na ba pa sa kaasa bira.
Oh, meron na, meron na, meron na. Soy?
Go, go!
Are na, are na, are na. Hindi ka kasi makapag-antay eh. Gusto mo madaliin ang lahat ng bagay. <laughs> Meron na, kuha natin dyan. Ito yung tubig. Mukhang mahina ah. Oh, nawala ah.
Hindi lang, hindi lang. Ako hindi ko no. Ina ayos pa naman diyo. Ano kasi ng lakong ibang tubig na ako na.
Sige, sige, ayusin mo dyan. Pero okay na oh. Meron na oh. Oh, pero pag uh, ginanon mo, wala, wala pa, wala pa. Siguro ginkakasila. Oh, punta mo tayo dito sa may lilim. Ito na yung tubig natin. Mm. Yan. Oh, ito. So meron na tayong water supply dito. Yung problema hindi ma hindi hindi siya makaakyat doon sa bahay. Yung bahay doon ni Dodo Edber, hindi siya makaakyat, makaakyat. So ang gagawin namin sa susunod, ililipat namin doon sa pinakamataas yung libilasyon para abot doon ang tubig sa ating bahay. So sa susunod, so sa susunod na, temporaryo lang to eh. Para may pagkukunan lang si Dodo Edber ng uh, tubig. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Hanggang sa muli. Ito ang BeupTV. Wala na. <laughs> Balik natin dyan. Ara na dyan, no? <laughs> Ano dyan na? Lakas. Oh, bye-bye, bye-bye, bye-bye.